Mas wais matuto sa experience ng iba. Kasi hindi mo sure kung kakayanin ng isang tao yung pagdadaanan niya para lang matutunan yung bagay na yun. Kaya ako, kagaya ko ngayon, may sixteen years old na ako, tsaka fourteen years old na ako na anak.
Oo.
Parang para sa akin, dinanas ko yung fourteen tsaka sixteen years old na edad nila ngayon.
Oo.
Na tinuturo ko sa kanila yung mga bagay-bagay na ito yung pinagdaanan ko, na huwag nyo nang pagdaanan. Pwede nyo namang matutunan to sa experience nyo. Pero mas magandang matutunan nyo sa experience ng iba. Number one, kailangan yung pundasyon. Kasi sa lahat ng bagay, pundasyon eh. Parang sa bahay, di ba?
Mm.
Para maging matibay ang bahay mo, dapat maayos yung pundasyon. Sa negosyo, kailangan pundasyon.
Oo.
Ganon din sa buhay may asawa, buhay may anak. So, dapat yung pundasyon natin matibay. So, paano mo patitibayin ang pundasyon mo kung kagaya natin, wala tayong nakalakihan na magulang na nagga-guide sa atin?
Mm.
So, para sa akin, walang ibang mas magandang pundasyon kundi ang pundasyon ng pagkakakilala mo sa Panginoon. Hindi pagsali sa religion ha, wala akong tinutukoy na religion dito.
Mm.
Yung pundasyon na alam mo na nasa Diyos ka.
Oo.
Alam mo na ipinagkatiwala mo yung buhay mo, yung future mo, yung asawa mo, yung anak mo, sa gumawa ng langit at lupa.
Mm.
So, in that case, kung alam mo na ang tatay mo ang Panginoon sa langit, ang Diyos mo, ang Lord mo, si God, si Jesus, ayun yung direction mo.
Yes.
Kung ano yung gusto niya, yun yung gagawin mo. Kung ano yung sinasabi sa Bible, yun ang susundin mo.
Hmm.
Para sa akin, in that way, the best na maging pundasyon ng bagong pamilya, ng bagong mag-asawa, na ang maging direksyon ng buhay natin dun sa gumawa at nagbigay ng buhay. Dahil yung tanong mo tungkol sa aming mag-asawa, ganito, di baling ako na yung talo sa pag-aaway, ako na yung masama, pero naipanalo ko yung relasyon.
Hmm, oo, pag-aaway. Yun, maganda din yun.
So meaning, uh, di bali nang, sige, ako na yung mali, ako na yung may kasalanan.
Oo.
Pero hindi tayo nag-clash, hindi tayo nagsagupaan.
Oo.
So at the end of the day, mag-asawa tayo, exactly, magkabati tayo.
You save your relationship. Yun, tama yun.
Successful people do consistently what others do occasionally. Ang nakikita lang ng karamihan, yung tagumpay. Pero hindi nila alam, hindi nila nakikita yung four A M, five A M, di ba?
Struggle. Mm.
Hindi nila nakikita yung pagsakit ng tuhod mo, kakadasal, pagsusumikap mo na ikaw lang at ang asawa mo. So, hindi siya overnight eh. Hindi siya gagawin mo ngayon, bukas, success na.
Overnight success. Mm.
Talagang kailangan mo siya gawin consistently.
Kailan mo naramdaman na okey na talaga, yung parang medyo stable ka na?
Ah, wala pa rin eh. <laughs> Oo.
Weh?
Kasi yung stability para sa akin, hindi mo siya pwedeng ilagay sa sitwasyon ng bank account mo, Yung stability, hindi mo siya pwedeng ilagay sa sitwasyon ng negosyo mo. Para sa akin ah.
Kasi te- kasi technically kahit sa, kahit nga totoo lang, totoo yun ha, may point ka doon Kuya Luis. Kasi kahit tayo na may pera na ha, kahit may pera ka na nga, hindi ka pa rin kampante. Kasi alam mo anytime pwede pa rin maubos yung pera na yun eh.
Exactly. Kahit gaano karami, kahit gaano kalalim, everything is temporal.
Temporary lang.
Volatile.
Kahit nga buhay natin, temporary lang din sa mundo, di ba?
Yes, oo.
Tama, tama. May point ka doon, Kuya Luis. So Kuya Luis, may isa pa akong tanong. Nag-aaway pa rin ba kayo ng asawa mo?
Lagi.
Oh, so paano nyo, paano nyo nilalagpasan yun pag nag-aaway kayo?
Ah, depende kasi yung perspective ng pagkakatanong mong nag-aaway pa rin ba kayo?
Oo.
Anong away ba 'tong nasa isip mo? <laughs> Hmm.
Anything sa bahay nyo. Ano bang madalas na pinag-aawayan ng mag-asawa? Yun pala, magandang tanong din yun.
Ayun, oo. Ah, depende kasi, eh, Kuya Tim, eh. Ah, valid naman lahat ng pwede niyong pag-awayan, pero how you deal dun sa pag-aaway, yun ang mahalaga. Ah, parang ganito, lagi ko sinasabi kay Cristel to, na hindi lang sa buhay mag-asawa, kahit sa lahat ng bagay, sa lahat ng tao.
Okay. Hmm.
Di baling ako na yung talo sa pag-aaway, ako na yung masama, pero naipanalo ko yung relasyon.
Hmm, oo, pag-aaway. Yun, maganda din yun.
So meaning, ah, di bali nang, sige, ako na yung mali, ako na yung may kasalanan.
Oo.
Pero hindi tayo nag-clash, hindi tayo nagsagupaan.
Oo.
So at the end of the day, mag-asawa tayo, exactly, magkabati tayo.
You save your relationship. Yun, tama yun. Kasi katulad din sa amin, Kuya Luis, pero nag-aaway ba tayo? Hindi na masyado, no? Hindi kami nag-aaway nito eh. Kasi point on point kasi ako, pag once na may problema, tinatapos ko agad.
Very good, oo.
<laughs> Ganun ang ginagawa ko pag nagkakaroon kami ng problema. Medyo dinadaan ko sa pagiging maturity ba na, example, ito kasi nagkaroon din kami ng ano eh, problema nito ni Michiko dati nung, syempre ma, maano to eh, nagkaroon siya ng, hindi ko alam kung madrama ba siya o part ba ng emotional siya, part ba ng pagbubuntis niya yon.
Emotional, emotional.
Pero nung time, oh, part niya pagbubuntis niya yon.
Tama, tama.
Bigla na lang akong bigla na lang akong sumabog. Totoo yung sinabi ng asawa mo eh. Yung, alam mo yung ano, yung one time pag binangga ka niya, bigla ka na lang sasabog. Kasi hindi ka nagsasalita all the time eh.
Correct, correct. Yes.
Ako nung time na binangga rin ako, bigla na lang din akong ano eh, wala na, putok na. <laughs> Sumabog din ako. Pero hindi ako ganun dati, hindi.
Mm.
Part talaga ng pagbubuntis.
Kaya mahalaga talaga na pag-usapan nyo.
Ang kagandahan lang din sa akin, Kuya Luis, pag once kasi na may mga ganyang senaryo, mga away-away, hindi talaga ako pumapatol. Never talaga wala sa utak ko yung papatulan mo, makikipag... Alam mo parang iniisip ko kasi, lalaki ako eh, bakit ako makikipagtalo sa'yo? Unang-una sa lahat, ang babae, once na makipagtalo ka dyan, talo ka na at the, in the first <laughs> place pa lang. Kasi, <laughs> ano yan, hindi, hindi papayag yan na ma, ma, manana, ma, matatalo sila. Pero ang sa akin lang, Ini-end ko agad, parang tinatapos ko agad, oh, ganito, ganito yung situation natin, nag-away tayo, ano bang gusto mong solusyon dito sa dulo na? Para ta- tapos na agad, wala na tayong pag-aawayan, hindi nahahaba. Ayoko nang pahabain yung mga bagay-bagay.
Tama.
Yun lang yun sa akin pagdating sa relationship.
Hmm.
Kaya nga, pero at least ngayon, di ba? Pinoprove ko naman din sa sarili ko na hindi ako kupal na tatay, di ba, be? Pinoprove ko din naman yun. Kahit kung tutuusin nga, ang dami ko ng panganay na anak, pero alam mo yun, sabi ko pa rin sa sarili ko, hindi, nung nabuntis si Michiko, kailangan ko pa rin panindigan kung ano talaga yung dapat, dapat.
Oo.
Bilang isang lalaki, bilang isang tao na naman lang, kailangan ko panindigan yung pagiging tatay ko.
Oo. Oo.
Kahit hindi, hindi perfect, hindi man lang, alam ko naman, hindi naman, hindi tayo perfectong tao eh.
Mm.
Yeah.
Tsaka ang pinakamaganda sa ginagawa mo, na pinipili mong gawin yung tama.
Yes, kuya.
Kasi gano'n naman eh, lahat naman tayo may pagkakamali sa nakalipas.
Oo.
Lahat tayo may mga hindi magandang nakalipas. Pero ang importante ngayon, yung ngayon eh.
Mm.
'Di ba? Kasi yung nakalipas, hindi na natin mababago, hindi mo na mababalik. Pero yung future mo, yung bukas mo, pwede mong gawin ngayon. Kaya proud ako sa'yo na ginagawa mo yung pagkatatay mo, pagkalalaki mo dito sa kay Kumare.
Thank you, kuya.
At ituloy-tuloy mo na.
Alam mo, dahil ito, naka-podcast na tayo, gusto ko lang i-share din sa mga tao na dumating kasi ako guys sa buhay ko na sobrang down din ako. Kasi nagkaroon ako ng sakit. Ito i-share ko lang ngayon, ko lang i-share to. Nagkaroon ako ng sakit guys. Nagkaroon ako sa, ng sakit sa, basta yung medyo, kala ko na talaga mawawala na ako sa mundo. Tapos, walang ibang tao nung time na yon na medyo, kasi marami naman akong kaibigan kuya eh.
Mm.
Pero hindi ko akalain na si kuya, ikaw pala ang makakaligtas sa akin nung time na yun na akala ko na talaga kuya mamamatay na ako dati.
<laughs> Oo.
Hindi ko akalain guys na si Kuya Luis pala ang naging susi ng Panginoon para ilapit sa akin, para magkaroon ako ng second chance sa buhay. Kasi nga, sumuko na ako kuya eh.
Oo nga.
Sumuko na talaga ako dati.
Mm. Galing ng Panginoon, di ba?
Galing. Na, nagugusbumps ako ngayon.
Gumagamit siya ng gumagamit siya ng tao, sitwasyon, pangyayari, para lahat tayo bumalik sa Kanya.
Oo.
Kasi at the end of the day, siya lang talaga eh.
Tsaka alam mo kuya, ikaw din ang isa sa, hindi ko naman sinasabi nagbago na talaga ako eh. Hindi ko sinasabi sa sarili ko na totally kung ano ang ginagawa ko dati, hindi na ako ganun ngayon. Hindi. Pero alam mong sobrang laki ng impact talaga ng ginawa mo sa buhay ko kuya. Kasi kahit yung siguro ano din ako eh, uh, na, na-admit ko sa sarili ko yun, di ba kuya, sa'yo na naging addict ako.
Mm. Oo.
Oo.
Naging addict ako eh. Na, naging addict ako sa mga babae.
Oo.
Ikaw yung nagtumulong sa akin para maano ko yung ma-cope up ko yung ganun na ano ko eh, addiction ko eh.
Addiction.
Kasi totoo yun, naging, hindi kasi alam talaga ng mga tao no, na ang pangbababae, addiction yun.
Correct.
Kasi hindi lang namamamalayan ng iba, akala lang kasi ng iba na normal lang eh.
Tama.
Kasi part of society because nasa twentieth, ano na tayo ngayon, twentieth century, nasa Gen Z moment na tayo ngayon.
Mm.
So, typically, normal lang talaga na, hindi, okay lang naman, marami kang babae. Yung iba nga, ng babae, yung iba, ng, mga ibang babae nga din, ng lalaki din. Pero, guys, kailangan mo pa rin ng control sa sarili mo. At least, kailangan at i-balance natin yung buhay natin ba?
Sabi nga ni John Wick, everything has a price.
Everything has a price, no?
Everything has a price.
Tama.
You can choose a sin, but not its consequence. So, marami tayong pwedeng pamilian sa mundong ito. Ang hindi natin kayang piliin yung kabayaran ng ginagawa natin. So, kung nagtanim ka ng kamatis, mag-expect ka ng kamatis.
Kamatis.
Magtanim ka ng mansanas, mag-expect ka ng mansanas. So, nasa sa atin ngayon na desisyon, anong itatanim mo, dahil yun ang aanihin mo.
Tama. <laughs>
Kuya Luis, paano mo ba, paano ka naging successful sa business?
Sabi dun sa nabasa kong libro, successful people do consistently what, what others do occasionally. Ang nakikita lang ng karamihan, yung tagumpay. Pero hindi nila alam, hindi nila nakikita yung four A M, five A M, di ba?
Struggle.
Hindi nila nakikita yung pagsakit ng tuhod mo, kakadasal, pagsusumikap mo na ikaw lang at ang asawa mo. So, hindi siya overnight eh. Hindi siya gagawin mo ngayon, bukas, success na.
Overnight success. Hmm.
Talagang kailangan mo siya gawin consistently. Consistency is the key.
Tama.
Hmm.
Ganun, yun din palagi kong sinasabi, diba? Consistent. Kuya Luis, anong, anong oras ka ba nagigising?
Ano, yung kadalasan, mga seven thirty, ganyan, seven.
Nakadalasan? seven thirty gising ka na. Anong unang routine na ginagawa mo sa bahay, bahay mo?
Oo, seven. Sa, pumupunta ako dun sa prayer room namin. May prayer room kami. Pe-pray muna ako.
Every day.
Every day. Pero pag may maagang lakad, hindi na ako nakakapunta ron kasi malilate ako eh.
Oo. So, so ano mo, ah, parang routine mo na talaga, kailangan pagising sa umaga, unang-una mong gagawin, nagdadasal ka.
Routine. Oo. Oo, may meditate ako.
Meditate.
Pe-pray ako, babasa ako ng Bible, kahit na dalawang verse lang, tatlong verse lang.
Tapos you regularly exercise pa, no?
Ganun. Oo, dapat.
Regular pa.
Oo. Eh kasi, yun ang greatest wealth mo. 'Di ba? Mayaman ka nga, may sakit ka naman.
Oo.
So, 'di ba? Pero, kagaya ko, hindi naman ako mayaman. Pero healthy ako, di mayaman na ako.
Oo.
Kasi hindi ako gagastos sa gamot eh.
Mm.
<laughs> 'Di ba? Health is wealth.
Kuya Luis, ah, gaano, paano mo binibigyan ng oras pala yung mga anak mo? Paano mo ino-organize yun?
Yun. Maganda yung tanong mo, Kuya Tim.
Oo.
Oo, kasi syempre, bilang tatay, kailangan kong magtrabaho, kailangan kong magnegosyo, eh asawa din ako, kailangan kong, kailangan ako ng asawa ko.
Yes. Oo. Paano mo ini-organize yun?
Tapos, may kaibigan din ako, kailangan din ako ng <laughs> kaibigan ko.
Yun pa, isa pa yun. Ang daming nangangailangan sa'yo.
Ayun nga. So, time management. So, ano, kumbaga, yung kalendaryo ko, feeling ano ko, feeling C E O ko ng isang malaking kumpanya.
Kan ka, kumpanya.
Kumbaga, may kalendaryo ko, pero maliit na kumpanya lang.
C E O ka naman talaga eh. <laughs> Masyado ka lang talaga. Masyado talaga humble to, no?
So, ano, nakaschedule.
Ni-schedule mo.
Kaya, kaya ayun, laging swabe lang. Alam ko kung kailan ako aalis, kung kailan kami aalis.
So sa isang araw, nahahawakan mo ba mga anak mo?
Siyempre, hindi lilipas ang araw na hindi ko sila mahawakan, mayayakap.
Pero mga gaano katagal yun? Kung ano.
Depende.
Alam ko na naman to eh.
Kasi, hindi, ah, uh, uh, nga eh.
Dahil kay
So guys, pasensya pala nawala, naputol yung ano namin, kalahating oras na <laughs> pinag-usapan namin kanina kasi nalobat yung isang cellphone ko. Kaya ngayon gabi na. Mag-thank you pala kay Kuya Luis kasi pinaunlakan niya tayo na mag-guest sa ating podcast ngayon. So hindi naman first lang to, no. Sa susunod na week, kasama na niya asawa niya. Sa mga sino gustong bumili ng baril, alam niyo na ha. Pumunta naman kayo ng Gunnery P H. Sa mga sinong may L T A P dyan, punta kayo ng Gunnery P H if ever gusto niyo bumili ng baril. Kuya Luis,
Ah, salamat sa pagsama sa amin sa podcast. Ah, guest nga pala natin, si Tim Sawyer. Si Mare, Michiko. Ah, salamat sa panonood at patuloy na manood kayo kasi this time, maganda yung pag-uusapan natin. Malaman.
Yan, sa susunod ulit na magpa-podcast. <laughs> Kasama na yung ano, ah, asawa ni Luis. Yan. Maganda na yung mag- magiging usapan namin dito kasi puro ano na eh, may pag-aaral-aral na eh.
alam mo ito ha, sasabihin ko ngayon. Feeling ko sa susunod na podcast, yung bata nasa labas na ng tiyan mo. <laughs> Feeling ko lang.
Ah, as we end, priorities. Number one, alamin mo kung ano yung priority mo para hindi ka maligaw. Para hindi ka mag-wonder kung saan-saan. Nagtatrabaho tayo para mabuhay. Hindi tayo nabubuhay para magtrabaho.